What's up mga idol, magandang hapon sa inyo lahat at dahil last day na nga natin dito sa isla ng Jomalig, naglakad-lakad kami sa napakagandang baybayin nito. Lalakarin daw namin papunta sa kabilang dulo hanggang sa gumabi. At paglubog ng araw, saka daw kami maliligo para malamig sa pakiramdam.
May ang lalaki ng punong natumba oh. Kinuha na ng alon.
Ha?
Ay, ayan, may ano pala dati dyan, may cottage oh.
Oo ano, bakit kaya? Nalungkot.
Nalungkot oh. Na ano eh, natalo. Ba, may steel bar na nakapasak?
Na ako.
Ano? Malapit na yan, diretso na natin. Ha?
Ay, kahit na. Pagod na si Danica. Ang layo na kaya nung nilalakad natin. Di ba? Doon ba tayo sa may ganun?
Lulubog ng araw. Dito na tayo? Doon talaga marami naliligo.
Saan pa tayo? Ay, hindi mo ano. Hindi mo makikita yung sunset na. Kaya ka. Dito yun.
Oh, malapit na tayo sa dulo. Sa dulo. Ano, solid? Solid. Tingnan nyo naman, ano. Ano to? Anong pangalan niyan? Dito pala naghilera ang mga ano, yung mga resort eh. Ito yan, go, ito may ano na yan, oh. Ang ano, pakulimlim. <laughs> Yeah.
Pero may nakaano no.
Pero may tao, may may kan sila, may guest sila, oh.
May lifeguard na rito.
Oh, may lifeguard sila kaso wala, absent yata ngayon. Ah. Tagal pa to bago makarating sa dulo. Layo na natin, oh. Doon tayo sa may kantong ano, kabila.
Ayun, jet ski. Nag-jet ski ka na lang yung pyesa. Ano?
Ayoko nun.
Matapos na nakakapagod na paglalakad, narating na rin namin ang kabilang dulo at dito na nga namin napagpasyahan na maligo. At syempre hindi natin palalampasin ang mga pagkakataon at magpa-picture tayo o pakipakita ang ating mga signature na jump shot. O diba, kita nyo yan? At dahil gumagabi na, nagpa-picture na rin ang aking mga kasama. Sayang nga naman ang kagandahan ng view lalo sa paglubog ng araw na ito. Lalo na nung makita ko ang puno ng nyog na ito, agad ako naupo. Sinulit na talaga namin ang paliligo dito sa isla o ayan kahit gabi naliligo pa kami.
Kahit pagulong-gulong sa alon, ayos lang. O tilapon baga pag tinatamaan ng alon. Pero kahit gano'n, napakasaya pa rin ang aming experience sa isla ng Jomalig. At dahil dumidilim na nga, hanggang dito muna ang ating pagbibideo at paalam sa inyo. Abangan nyo na lang po ang susunod ko pang video. Maraming salamat!